Yo, what's up guys? Magpapawis muna dahil matagal-tagal na hindi nagpapawis. Meron naman isang makulit na bugwit. Takbo ng takbo. Yan yung aking exercisean. Ayos, di ba? Nasa bahay lang nag-exercise. Ay, yung palaka, oh, talon ng talon. Ano ba yung palaka na yan? Yan. Makulit talagang makulit eh. Yan guys. Pambalikat naman yan. Tapos sa tuhod. Yung aking exercisean sa bahay. Pag wala akong pasok, yan ang ginagawa ko. Ayos, di ba? May exercisean sa bahay ako. Yan. Pwedeng pwede na yan. Yan. Oh, bakla po. Kala mo napakalambot ng katawan, para naman ano, bulati. Ayan oh. Ay! Bading eh. Ay! Ang ganda daw ng tugtog eh. Ay siya. Lumabas na ang totoong kulay. Yari, patay ka dyan, Antboy. Ayun, oh, wala na. Ay! Ay, patay ka do. Huli ka, balbon. Bakla ka pala. Sumbong ka ng nanay mo. Oh my God. Oh my gulay. Siya, pagod yung bakla eh. Siya. Pahinga muna. Oy, 8-8. 8-8. Mag 8-8 na. <laughs>